May isang bahay sa Amerika na walang pintuan at walang bintana. Matagal nang iniwasan ng lahat dahil sa misteryong bumabalot dito. Sabi ng mga matatanda, minsan itong tinitirhan ng pamilyang Thai. Pero isang gabi, nawala silang lahat ng walang bakas. Walang ingay, walang laban, parang nilamon ng dilim. Isang Pilipino ang nakakita ng ilaw sa loob. At mula sa gabing iyon, nagsimula ang pinakanakakakilabot na karanasang hindi niya malilimutan. Gusto mo bang malaman kung ano ang nakita niya sa loob ng bahay na iyon? Pakinggan mo ang buong kwento. At kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong magpapatayo ng balahibo mo, mag-subscribe ka na at mag-iwan ng komento para sa susunod na istorya. Sa gitna ng malamig na gabi sa New Jersey, may isang bahay na nakatayo sa dulo ng isang tahimik na kalye. Isang bahay na tila iniwasan ng lahat. Walang pintuan. Walang bintana na bukas. Parang isang kahon na nakakulong sa sarili nitong dilim. Sabi ng mga matatanda. Noong una, iyon ay isang tahanan ng isang pamilyang Thai na lumipat mula Bangkok. Dala nila ang mga amoy ng lemongrass at galangal. Ang tunog ng gong tuwing gabi ng pista. At mga kwento ng mga espiritu na bantay sa kanilang lahi. Pero isang gabi, nawala ang buong pamilya. Walang bakas ng pag-alis. Walang sumisigaw. Walang tunog ng basag na pinggan. Kinabukasan, nakita ng kapitbahay na may mga alay ng kanin, mangga, at pulang kandila sa harap ng bahay. Pero kahit pilitin nilang buksan, walang pintuan na makikita. Parang isinara ng mundo mismo ang pasukan. Si Aris, isang Pilipinong nagtatrabaho bilang delivery driver, ay laging dumadaan sa bahay na iyon tuwing gabi. Lagi niyang nararamdaman ang malamig na simoy na parang dumadaan sa kanyang leeg. Isang hangin na may halong amoy na insenso at patay na bulaklak. Isang gabi, nang ihatid niya ang pagkain sa kabilang bahay, napansin niyang bukas ang isang ilaw sa loob. Dahan-dahan siyang lumapit. At sa kabila ng kakulangan ng pintuan, parang may anino na gumagalaw sa loob. Narinig niya ang mahinang bulong. Hindi Ingles. Hindi rin Thai. Isang wika na parang halong dasal at panagoy. At bago pa siya makalayo, isang kamay ang dumikit sa salamin. Payat, maputla, at may mahabang kuko na parang matagal nang hindi ginagalaw ng araw. Kinabukasan, bumalik siya para tiyakin na hindi iyon imahinasyon. Pero ngayon, wala nang ilaw. Wala ring kamay. Pero sa mismong lugar kung saan siya nakatayo kagabi, may maliit na mangkok ng kanin na may tatlong patak ng dugo sa ibabaw. Sa sumunod na mga gabi, hindi na siya dumadaan doon. Hanggang isang gabi na malakas na ulan. Habang binabaybay niya ang kalsada, nakita niyang ang bahay ay may bukas na pinto. Isang pulang pinto na wala naman doon dati. At sa gilid nito, nakatayo ang isang matandang babae. Nakasuot ng tradisyonal na Thai na damit. Nakangiti. Pero ang mga mata parang walang puti. Niyaya siya nitong pumasok.
At bago siya makatanggi, narinig niya muli ang parehong bulong kagabi. Pero ngayon, malinaw na malinaw sa kanyang tenga. "Pumasok ka, Aris, matagal ka naming hinihintay." Tumigil si Aris sa gitna ng kalsada. Ramdam niya ang malamig na ulan na bumabagsak sa kanyang balikat. Pero mas malamig ang hangin na lumalabas mula sa loob ng pulang pintuan. Parang may humihigop sa kanya papasok. Hindi siya sumagot. Pero napansin niyang ang matandang babae ay hindi kumikilos. Nakatayo lang ito, nakangiti. At ang suot nitong sutra na tela ay basang-basa. Pero walang patak ng ulan na bumabagsak sa ulo nito. Sa kabila ng takot, lumapit siya ng isang hakbang. Mula sa loob ng bahay, may amoy na pamilyar sa kanya. Ang halimuyak ng tinata ng nanay niya noong bata pa siya sa Pilipinas. Paborito niyang ulam tuwing umulan. Pero may halong kakaibang amoy. Parang sunog na buhok. "Bakit mo alam ang pangalan ko?" tanong niya. Walang sumagot. Ngunit ang ngiti ng babae ay mas lumawak. Halos umabot sa kanyang tenga. At doon niya napansin, wala itong dila. Mula sa loob, muling sumambulat ang boses na narinig niya kagabi. Hindi na ito mahina. Malapit na ito sa kanyang likod. "Hindi ka na makakaalis, Aris." Napalingon siya. Pero wala naman tao sa likuran. Pagbaling niya muli sa harap, wala na ang matanda. Pero bukas pa rin ang pinto. At sa loob, may hapag na puno ng pagkaing Thai. Khao pad, tom yum, pad thai, at manggang hilaw na may bagoong. Lahat mukhang sariwa. Pero ang kanin kulay pula. Narinig niya ang yapak mula sa ikalawang palapag. Mabagal. Parang sinasadya na marinig niya. At bawat hakbang ay may kasamang tunog ng tubig na tumutulo. Hanggang sa may bumaba sa hagdan. Hindi tao. Hindi rin hayop. Basa, maputla, at nakasuot ng damit na nakilala niya kagad. Ang uniporme ng kapatid niyang nawala 10 taon na ang nakalipas sa Thailand. Nanigas si Aris. Hindi niya kayang humakbang. Ang mga mata ng nilalang ay diretso nakatitig sa kanya. Mapupunggay pero walang buhay. Parang isang litrato na binasa at pinatuyo sa ilalim ng araw. "Kuya," mahina pero malinaw ang boses. Eksaktong boses ng kanyang kapatid noon. Pero may kasamang tunog na paglanghap ng hangin. Parang nahihirapan huminga. Dahan-dahan itong bumaba mula sa hagdan. Sa bawat yapak, naiwan ang pulang bakas sa kahoy. Hanggang sa marating nito ang hapag. Kinuha ang mangkok ng kanin. At inilapit sa kanya. "Tikman mo para makaalis ka." Ang mga mata nito ay biglang kumurap ng sabay-sabay. Dalawa sa harap, dalawa sa gilid ng ulo. Parang may humahawak mula sa loob ng katawan nito. Sumiklab ang malamig na hangin sa buong bahay. Nagsimula ring magpatay-sindi ang mga ilaw. At mula sa kusina, may naririnig na kaluskos. Mga tinidor at kutsara na gumagalaw mag-isa. Tapos, isang pinto sa dulo ng pasilyo ang biglang bumukas. Pero imbes na ibang silid, dagat ang bumungad. Madilim, malalim, at may alon na humahampas sa gilid ng pintuan.
At mula roon, lumabas ang isang pares ng kamay. Mahahaba, payat, at may suot na pulang tali sa pulso. Katulad ng isinusuot sa mga ritual sa Chiang Mai. Ngumiti muli ang nilalang sa harap niya. At ang kanin sa mangkok ay nagsimulang gumalaw. Parang may buhay. Parang may humihinga sa ilalim nito. Dahan-dahang umangat mula sa mangkok ang tila maliit na nilalang. Kulay abo ang balat, basang-basa, at kumikindat sa kanya. Bago pa man makareact si Aris, tumalon ito sa sahig at gumapang papunta sa kanyang paa. Malamig, madulas, at parang may mga kuko na humahawak sa kanya. Napaatras siya pero napahinto agad. Dahil nasa likod na niya ngayon ang matandang babae. Basang-basa rin ang buhok na abot hanggang baywang. At sa kanyang mga kamay, hawak niya ang isang lumang litrato. Larawan iyon ni Aris at ng kanyang kapatid. Pero sa litrato, parehong nakapikit ang kanilang mga mata. At sa likod ng larawan, may nakasulat na mga salitang Thai. Threshold. Hindi niya maintindihan. Pero ramdam niya ang bigat ng bawat letra. Parang may humihila sa kanya papasok sa pulang pinto sa likod ng matanda. Mula sa itaas ng hagdan, nagsimulang bumaba ang iba pang mga nilalang. Isa ang anyo, basang katawan, mapuputlang balat, at mata na parang walang puti. Hawak-hawak nila ang iba't ibang bagay. Isang lumang laruan, isang sirang payong, isang relo na tikom ang kamay sa 3:00. Lahat parang may ibig sabihin. Biglang umalingawngaw ang isang boses mula sa dagat sa loob ng pasilyo. Malakas, malamig, at parang galing sa ilalim ng tubig. "Oras mo na, Aris." At sa mismong sandaling iyon, nagsara ang pulang pinto ng walang ingay. Naiwan lang ang dilim. At ang tunog ng mga yapak na papalapit sa kanya mula sa lahat ng direksyon. Humigpit ang hawak ni Aris sa kanyang cellphone. Pero nang subukan niyang buksan ang flashlight, namatay ang telepono na parang sinakal ang kuryente nito. Wala na siyang nakikita. Maliban sa mahihinang silweta ng mga nilalang na palapit. Ramdam niya ang malamig na hininga sa kanyang batok. May isang kamay na dahan-dahang humawak sa kanyang balikat. Hindi niya alam kung galing sa harap o likod. Pero ramdam niya ang bigat nito. Parang hinihila siya pababa sa sahig. Mula sa kadiliman, may bahagyang liwanag na tumama sa mukha ng isa sa mga nilalang. At doon niya napansin. Hindi iyon balat ng tao. Parang balat ng isda. Makintab, basa, at may maliliit na sugat na parang galing sa lambat. Isa-isa silang lumapit sa kanya. At sabay-sabay na bumigkas ng isang dasal sa wikang Thai. Mabagal, mababa ang tono, at paulit-ulit. Ang bawat pagbigkas ay parang pumapasok sa dibdib ni Aris. Parang may tumutulak sa kanya na sumabay sa kanila. Biglang sumindi ang isang kandila sa gitna ng hapag. At sa apoy nito, nakita niya ang isang bagay na ikinabigla niya. Isang maliit na kahon na gawa sa ginto. Nakaukit ang pangalan niya sa baybayin. Lumingon siya sa matandang babae. Pero wala na ito. Ngunit naroon sa tabi ng kahon ang kapatid niya. Ngayon ay tuyo na ang buhok. At nakangiti na parang walang nangyari.
"Kuya," aniya, iniabot ang kahon. "Buksan mo, at makakauwi ka." Pero bago niya mahawakan, ang pinto ng dagat sa dulo ng pasilyo ay muling bumukas. At sa pagkakataong ito, isang napakalaking anino ang dahan-dahang lumitaw mula sa kailaliman. Umangat mula sa dilim ng dagat ang isang aninong kasing laki ng buong pintuan. Hindi malinaw ang hugis. Parang pinaghalo ang katawan ng tao at isda. May mahabang buntot na kumakampay sa tubig. At dalawang mata na kumikislap na parang apoy sa ilalim ng dagat. Habang papalapit, kumakalabog ang sahig na para bang lumulubog ang buong bahay. Ang mga nilalang sa paligid ni Aris ay biglang lumuhod. Nagsalubong ang kanilang mga palad at muling bumigkas ng dasal. Ngunit ngayon ay mas mabilis, mas mabigat ang bawat pantig. Parang may minamadali silang ritual. Ramdam ni Aris ang paghigpit ng hangin sa paligid. Parang sinasakal siya ng isang presensyang hindi nakikita. At mula sa dagat, umabot ang isang kamay ng anino. Malaki, mahaba ang mga daliri, at may mga kuko na parang bakal. Dahan-dahan nitong inabot ang gintong kahon sa hapag. Binuksan ito ng walang ingay. Sa loob, may isang maliit na piraso ng tela. Basang-basa. At agad niyang nakilala ang disenyo. Ito ang panyo ng kanyang ina na nawala noong sila'y bata pa. Pero ngayon, nakabalot dito ang isang bagay na malamig at matigas. Bumuka ang tela. At sa gitna nito, nakita niya ang isang ngipin. Malaki, matulis, at parang galing sa isang nilalang na hindi pa niya nakikita kailanman. "Sa'yo yan, Aris," bulong ng kapatid niya. "Kapalit ng huling hininga mo." Bago siya makagalaw, ang malaking anino ay yumuko. At ang malamig nitong hininga ay dumampi sa kanyang mukha. Kasabay ng isang mababang boses na nagsabi, "Piliin mo ngayon." Nanigas si Aris, ramdam niya ang tibok ng puso niya na parang sumasabay sa alon mula sa pintuan ng dagat. Ang mga nilalang sa paligid ay tumigil sa pagdasal. Lahat ay nakatingin sa kanya, hindi kumikilos, hindi humihinga. Parang naghihintay ng isang sagot. "Piliin mo ngayon." Umalingawngaw muli ang boses ng anino. Mas malalim, mas mabigat. Parang bawat salita ay humahaplos sa loob ng kanyang utak. Napatingin siya sa kapatid niya. Nakangiti pa rin ito, pero sa mata nito may bakas ng takot. Bahagya itong umiling. Parang pinipigilan siyang tanggapin ang alok. Pero sa kabilang banda, ang gintong kahon ay kumikislap. At ang ngipin sa loob ay parang humihinga. Sa gilid ng kanyang paningin, napansin niyang unti-unting lumulubog ang sahig. Ang mga sahig na tabla ay nabubulok sa harap ng kanyang mga paa. At mula sa mga bitak, sumisilip ang malamig na tubig dagat. Unti-unting umaakyat. Isang nilalang na nakaluhod malapit sa kanya ang biglang lumapit. Isa itong matandang lalaki. May mga tattoo na mga sinaunang simbolo sa dibdib. At sa wikang Thai ay bumulong. "Kapag tinanggap mo, mabubuhay ka, pero hindi bilang tao." Umalingawngaw muli ang alon sa loob ng pintuan. At ngayon, may dalawang kamay na ang umaabot mula sa dagat.
Dahan-dahang lumalapit sa kanya. Parang hinihintay na siya mismo ang magdesisyon. Ngayon na o hindi na kailanman. Umigting ang lamig sa paligid, parang nagyeyelo ang hangin sa bawat hinga ni Aris. Ang dalawang kamay mula sa dagat ay halos abot na ang kanyang dibdib. Mabigat, mabagal, ngunit imposibleng pigilan. Sa sahig, patuloy na tumataas ang tubig. Nababasa na ang laylayan ng kanyang pantalon. At sa bawat patak, nararamdaman niyang may kumakapit mula sa ilalim. Maliliit na daliri, malamig at magaspang. Parang sinusubukan siyang hilahin pababa. Tumingin siya muli sa kapatid niya. Ngayon, hindi na ito nakangiti. Namumukto ang mga mata, parang may gustong isigaw. Pero walang lumalabas na boses. Sa halip, tinuro nito ang panyo sa loob ng gintong kahon. At paulit-ulit na umiling. Mula sa dagat, bumukas ang bibig ng anino. Wala itong labi, puro matutulis na ngipin. At sa pagitan ng mga ito, may kumikislap na ilaw. Isang maliit na sinag na tila galing sa ilalim ng kailaliman. "Isang kagat lang, Aris," bulong nito. "At magiging iyo ang dagat at lahat ng kaluluwa rito." Ang mga nilalang sa paligid ay muling nagsabay-sabay ng dasal. Mas mabilis, mas malakas. Ang kanilang mga boses ay parang kulog na sumasabay sa hampas na alon. At sa bawat pantig, mas lumalapit ang mga kamay mula sa dilim. Hanggang sa isang malakas na kalabog mula sa itaas ng bahay ang biglang umalingawngaw. Parang may bumagsak na napakabigat. At sa sandaling iyon, lahat ng nilalang ay natahimik. Pati ang anino sa dagat ay tumigil sa paggalaw. Sabay-sabay silang napatingala. Parang may paparating mula sa itaas. Mabagal ang pag-ikot ng tingin ni Aris pataas. Ang kisame ay may mga bitak ng gayon ay tumutulo ng tubig alat. Pero sa pagitan ng mga patak, may isang tunog na kakaiba. Isang mabagal na yapak pababa ng hagdan mula sa ikatlong palapag. Hindi iyon yung mga basang nilalang kanina. Ito ay mas mabigat, mas mabagsik. Bumukas ang anino sa hagdan. At unti-unti ay lumitaw ang isang matandang lalaking Thai. Suot ang lumang kasuotang panseremonya na kulay puti. Nakalaylay ang mahabang sinturon na may mga palamuting ginto. At sa kanyang kamay ay may hawak na maliit na kampana. Bawat pag-ugoy nito ay nagbibigay ng tunog na parang humihiwa sa hangin. Sa unang pagtunog, umatras ang mga nilalang. Parang nasusunog sa liwanag na hindi nakikitang apoy. Ang dalawang kamay mula sa dagat ay biglang umurong. Unti-unting lumubog pabalik sa dilim. Ngunit hindi tuluyang nawala, naghihintay lang. Lumapit ang matanda kay Aris. Malalim ang titig nito, parang alam ang lahat ng nangyari. Iniabot niya ang kampana. At sa wikang may halong Thai at Ingles ay bulong niya. "Kung gusto mong makaalis, isang beses mo lang itong patunugin. Pero kapag ginawa mo, hindi mo na siya makikita muli." Napatingin si Aris sa kapatid niya. Nakatayo lang ito sa tabi ng gintong kahon. Basang-basa, nanginginig at nakatingin sa kanya na parang nagmamakaawa. Isang hakbang lang palapit at maabot na niya ito.
Pero naramdaman niyang sa likod nito, ang dagat ay muling gumagalaw. At ang malaking anino ay dahan-dahan nang umaahon mula sa kailaliman. Mas malinaw na ngayon ang anyo. At sa mata nito, naroon ang parehong liwanag na nasa mata ng kanyang kapatid. Humigpit ang hawak ni Aris sa kampana. Ang malamig na metal ay parang kumakapit din sa kanya. Nag-alangan siyang patunugin ito. Dahil alam niyang sa sandaling gawin niya, mawawala ang kapatid niya, kung tunay nga itong kapatid niya. Mula sa dagat, umangat ang anino. Ngayon ay malinaw na ang hugis. Katawan ng tao, buntot ng dambuhalang isda, at sa mukha. Kalahati ay ang mukha ng kapatid niya noong bata pa. Nakangiti pero may bakas ng lungkot. Habang ang kalahati ay mabangis, puno ng matutulis na ngipin. "Kuya," bulong nito. Ang boses ay halo ng lambing at pighati. "Huwag mo akong iwan, dito lang tayo, magkasama, magpakailanman." Nanginginig si Aris. Ramdam niya ang tibok ng puso niya na parang mababasag ang dibdib. Isang hakbang na lang at maabot na niya ang kamay nito. Pero sa kanyang likod, naramdaman niyang unti-unting bumabalik ang mga nilalang. Naghihintay na sumama siya sa dagat. Pinikit niya ang kanyang mga mata. Isang malalim na hinga. At isang tunog ng kampana ang kumawala. Sa isang iglap, sumabog ang liwanag mula sa paligid. Parang naglaho ang tubig, ang dagat, ang mga nilalang. At sa huling pagkakataon, nakita niya ang mukha ng kapatid niya. Nakangiti, may luha sa mata, bago ito tuluyang naglaho sa liwanag. Nang magmulat si Aris, nasa labas na siya, nakatayo sa tapat ng bahay. Ngayon ay tahimik, walang pinto, walang bintana. Tila walang nangyari. Ngunit sa kanyang kamay, mahigpit pa rin niyang hawak ang gintong kahon. At sa loob nito, wala na ang panyo at ang ngipin. Puro tubig alat na lang ang laman. Sa malayo, sumabay ang isang malamig na hangin. At sa ihip nito, malinaw niyang narinig ang pabulong na tinig. "Salamat, Kuya."